Nais bumuo ng Vietnam ng limang taon na rice importation arrangement sa pagitan ng Pilipinas. Ito po ang sinabi ni Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanilang bilateral meeting sa sidelines ng forty-third ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Sa ilalim po nito, mag-aangkat ng bigas ang Pilipinas mula Vietnam para mapanatiling matatag ang supply at presyo nito. Bukod sa Vietnam ay bukas din ang Pangulong Marcos sa posibilidad na mag-import ng bigas mula sa Cambodia. Naapektuhan ang lokal na produksyon ng bigas sa bansa dahil po sa mga nagdaang sama ng panahon na nagdudulot ngayon ng pagtaas ng presyo sa merkado. Pero sa panayam ng R M N Manila, sinabi ni Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa na masyadong umaasa ang bansa sa importasyon dahil ayaw naman paglaanan ng malaking pondo ang agriculture sector.
For some reason, hindi na gets ng government, kaya nakapag-import tayo ng bigas from Thailand, Vietnam, India. Kasi sila, nagmula sila sa we have to produce enough for our people, mm-hmm. yun ang food security. Kung may sobra kami, i-export namin. Pero tayo, umaasa tayo sa importing na lang. So para sa amin, that actually addresses the whole issue na hindi magiging murang pagkain sa Pilipinas. Magiging vulnerable tayo sa pagtaas ng presyo ng bilihin sa world market, including from oil prices and fertilizers and, and pesticides, kung walang sapat na support for local agriculture.
Si Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa.